Specialty na ulam, ganun.
Ay, mga kakulkol, customer po tayo.
Hindi mo Ina, Aaron, back to zero na naman. Ako nasa na.
Aaray ka po, madam.
Aray!
Abay, aray nga po. Eh, ho.
Kumain nga.
Nako po. Madam, nag, napapaano rin ako.
Email ko na lang gagamitin ko dito, ha?
Nagjo-joke po ang aming si madam.
Email ko na lang.
Baka akala nga eh, ano.
Charge mo to.
Joke lang po.
Nasa kwarto.
<laughs> Tsumempo pa sa gupit eh. Basta aaray ka, mateka ha.
Ay, nako.
Legit na talaga yon.
Oo.
Hinila na. Ito oh.
Ba't ganun parang blurred pa rin kayo, be?
Po ako. Hinihigit ko na.
Hindi, ang tagal kasi na ano to, parang taon yata eh.
Nay, mahina
Oo,
Naninigas po kayo
rin.
kasi nga, wala nga kasi kaming
naninis?
Nay, mahina rin ang pain tolerance ni madam.
ano. Oo.
Parehas po tayo. Mas medyo parang mas malakas-lakas pa nga si Madam Ina sa Rachi.
Abay, kaunting angat din eh. Um, umaaray talaga, aba.
Matagal. Buti po hindi nananakit ang mga
Ano, kasi yan na ano ng manugang ko, kaya lang ayaw niyang pakialaman yung ano, yung
yung tabi-tabi.
Basta aaray po.
Parehas po tayo. Ako din po ginagalaw-galaw yung
Hindi, ito, kaya naman niya.
Eh, kaso kailangan tanggalin. Kasi ano na, nalalim talaga. Tignan mo ito nga.
Balasti ka, dire-diretso kapag tayo tumama eh.
Panay ang hiyaw sa'yo.
Panay hiyaw ko sa'yo.
Ano tong I D number yung ito? Yung nasa taas?
Ma masakit
Yun number.
Yung mahaba?
siya pero pag natanggal, ma, ah, oo, maginhawa.
Ang ginhawa. Para pong ano no.
Diyos ko po, ngayon ko lang, ngayon lang ako nagbasa, madam. O, ngayon ko lang nabasa ang message mo.
Na ano?
Si Madam mukhang hindi nagagalit sa boses. <laughs> Masyado.
Ewan ko kung paano ang boses niya pag galit.
No! Kaya nga, ako, ah, napakahinhin.
Bakit? Ang naong.
Ang hinahiya.
Eh, eh, para din akong dragon sa amin, sa bunso ko, nako.
Hindi halata. Paano kaya sigaw mo? Ano ba? Tawag. <laughs>
Walang tutulad sa amin, Alea.
Hmm.
Oh, wala talaga.
No, kwentuhan lang.
Walang makakatalo.
Kwent parang taga-munisipyo yan. Oo nga.
Aba, baka mamimigay ng ano, ng, yung sa ano, di ba minsan yung namimigay sila?
Eh, hinatid si Ate R.
Nandyan?
Emila.
Parang nakita ko nga.
Yung nangangaroling, ganon, di ba?
Saan pupuntahan doon? Ay, si Mayor.
Ay, si Mayor eh, oh.
Ay, si Mayor.
Oo nga.
Ayun, si ano? Si ano? Si nanay.
Si Migo.
Dito. May, dala, may dalang relief goods.
Tapos ipupunta dito tayo. Nagkukutkutan.
Hayaan mo.
May mga...
Hindi, baka ano yan eh.
Baka yan...
Ah, mamaya tayo babawi sa picture,
May
Ah,
be, sa pagkain natin.
kakaroling may kakarolingan sila.
kasi kanina nasa tabi lang.
Babawi tayo sa picture sa pagkain natin.
Ma'am? Ano ba may ano?
Mahal mga blurred.
Nandiyan si Miko. Siguro yun yung ano.
Blurred nga, mi. Kay Pea na lang.
Sila Mayor.
Asan?
Ayun, nandun. Baka mga ngaroling sila.
Be, i-ano-ano mo tong N MAX mo dito sa Bandarine, dali.
Doon, doon mo lagay.
Doon, ano mo sa banda ron?
Queen, ano mo yung N MAX mo? Saan mo ba nilagay?
Kasi kala ko uuwi agad ako eh.
Nagdugo, Neng.
Opo. Don't worry.
Kaya meron kay Mayor din. Baka may pulis.
Ano yun? Baka siguro may sakit yung dinadala.
Hindi. Assistant ni Mayor.
Eh, lahat dala, lahat dala ng munisipyo at Apache.
Aba, oo nga, ang daming napasok na.
Dala lahat.
May ano yan. Baka may programa.
Baka may, oo.
Ganun.
Baka doon kila ano, kila Jelin doon.
Oo, kasi Team Ramos yan sila eh.
Ah, Team Ramos sila.
Yung Team Ruby?
Mm.
Ah, papasko.
Ano meron doon?
Meron ba? Sana all may papasko. <laughs>
Si Mami, huwag ka nakakatawa. Ah, papasko, meron ba kami?
Oh, kasi ang dami, oh!
<laughs>
Nagbingi-bingi na nasa loob ng sasakyan.
Hindi, kasi baka ano yan.
Sabi yung mabang.
Ah, papasko sa mga kanya.
May ano na, may may-ari na.
Oo, may may-ari. Sa ano?
Parang selected lang.
Uh, yeah.
Kumbaga, gano'n.
Sa ano po yan? Sa Team, Team Ruby na.
Uy, may bigas din. May pabigas din.
Sandali lang po.
Mami, nineteen seventy-nine ka.
Yes. Kaya wag mo akong pa-paida rin. Tatanggalin ko ito baka tayo makita yung last bill. Oh, ito, bigas.
Wow, sarap.
Hi, hello po.
Hello po!
Kakain po tayo.
Ah, meron?
Magkakain pa lang, magkakain pa lang ako. <laughs> Hi po.
Wala ata.
Wala ba si Ara? Nandun po. Ah, ito, ito ho. Ah, kami po ang tropa nun at saka kapatid na rin.
Talaga nagpakilala?
Lagi nag... Ayun!
Oo.
Halika, pasok po kayo. Pasok po kayo.
Pasok pa! May buksan mo yung gate mo malaki!
Malimit dito si Ara, promise. Ito po dito. Ay, ay, pe, alis, pe. Pasok po. Anak, mas pabuhos ng C R, baka madumihan.
Check.
Dito lagi si Ara, promise.
Pasok po kayo!
Check mo yung C R.
Ito, kapatid ni Ara.
Opo.
Ma'am, kayo na una.
Neng, na.
Ayan, tuloy, tuloy po kayo sa gitna lang po. Kami sa C R.
Kahit pala gabi, naglilinis ang paano.
Oho.
Ah, nakabit.
Naka-live yan, te. Ah, mag nagre-reels si
Ano po?
Vlogger!
ate.
Vlogger series.
Nagre-reels.
Hindi pa kinuwag, basa!
Madam, sige po, ayan po sa una.
Dumugo nga po kaya medyo dahan-dahan.
Madam, basa po sa sige, mag-slipper ka.
Anong meron kayo kay Mayor? Ay, Team Rambo kami. Ay, ano ba?
Rambo!
Ano ba?
Ah!
Hindi, kay Mayor tayo.
Rambo!
Yung Rambo.
Kasi gawa, mali, sorry po ha, gawa ng pinag-uusapan namin kanina eh.
Makakalimutan.
<laughs> Nakuha pa sa, sa, sa record.
Ram-ram natin, ram-ram.
Hindi, agawa ni ano, ni Ara, dito kami palagi. Eh, nasa isip ko si Rambong Rambo Rambo.
Hindi, Ramos.
Kaya nabanggit,
Sino ba yun?
Saan?
nabanggit ko tuloy.
Pero hindi ko rin alam yun kung sino ba yun.
Ramos kasi sasabihin ko, bakit Rambo sinabi ko?
Makakalimutin ka talaga.
Pasensya na ho kayo. Hindi sa may anxiety na.
Teka lang ha. Medyo saglit lang.
Aaron, yung cellphone ko.
Cellphone natin, Thea.
Yung code.
Dahan-dahan lang, madam ha. Nakadikit eh.
Kita mo nga kasi kaya ang daming alam eh.
Una na kayo, papalinis din ako.
Oh. <laughs> Pwede, madam. <laughs>
Wala na tayo.
Kapit ang ano eh.
Parang kakabit sila ng parol.
Ay, sorry. Ay, magkakape.
Aaray ka lang, madam.
Ay, masakit.
Tatanggalin talaga yan, madam, kasi
Ah, ang sakit.
Teka lang.
Ang sakit. Parang ako yan. Ayoko na, hihigitin ko na yung paa ko.
Mahina nga ang ano nito ba?
oh, mahina ang tolerance niya.
Ang pain tolerance niya mahina.
Ay po, mag-stepin po kayo.
Excuse po.
Anak, labas mo silang bangko.
Pag napati, papanoorin namin to.
Hindi naman sila oo.
Itong reels.
Hindi, hindi na gumana.
Naku, ayoko manood ng ganyan, matatakotin ako diyan, eh.
Manood na lang. Ako rin po.
Naoperahan ako sa ganyan.
Hindi po, magaling po talaga siya maganyan.
Ah, naoperahan po kayo?
Kasi,
Oo, naoperahan ako sa ganyan.
Ah, kayo po.
Opo, na ospital po. Medyo
Bakit na, ano po kayo?
may naiwan po, tapos po, ah, namaga.
ah?
Tas hanggang sa nangingitim na po yung isang daliri ko po.
Sakit.
Hindi po natanggal yon.
Opo, ah, parang humahaba na, parang nagiging
Nai...
Ayan.
sungay na. Tapos nangitim na po yung paligid.
Ang nangyari, ako, meron naman akong nalinisan galing Maynila. Yung lobo ba to?
Pero ang sarap nung natanggal.
Lo, yung lobo ang gilid. Lobo to.
Tagal mo kasing hindi nakapagpalinis.
Parang gano'n po, lumobo na po.
Ayun. Sabi ko, kumagat ka sa tuwalya.
Wala na.
<laughs>
Wala na, hindi.
Ganon din yung akin eh.
Wala na. Oh.
Oo. Sabi ko, kumagat ka, tatanggal.
Diyan sa salas kay Tito Ivan.
Kasi kahit daw dinadala sa, ano yun, sa ospital, ganun din ang tubo eh. Eh, pero doktora na siya ngayon. Board passer pa. Very good nga eh.
twelve K po nagastos ko dun.
Ay, Diyos mio. Kaya pala ayaw mong manood, madam.
Luma Lumalayo po ako kasi para talagang kasi po ano po, anesthesia ho.
<laughs> Ah, siya naman,
Pero pagka wala po ng anesthesia, ano
Ay, sino ba yung Rambo na nasa picture?
Ramdam na ramdam yung sakit.
ba ewan, wala.
Sino ba yun?
Wala si ante.
Ah, wala po ba yun? Ramos kasi.